Samantala, nagsagawa ng force evacuation ng Datu Odin Sinsuat Local Government Unit sa ilang residente sa Barangay Poblacion Dalican kagabi kasunod ng pagragasa ng baha. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sapilitang inilikas ng local government unit ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte ang ilang residente ng Poblacion Dalican matapos rumagasa ang baha kagabi. Ang force evacuation ay pinangunahan ng MDRRMO Datu Odin Sinsuat. Sa tulong ng BFP Datu Odin Sinsuat at PNP 2, ligtas na nailikas ng MDRRMO 2 ang mga residente na lubhang naapektuhan ng rumaragasang baha na dulot ng malakas na ulan simula pa araw ng Lunes. Una nang nagpaalala ang MDRRMO 2 sa lahat ng mga naninirahan sa mga low-lying area na mag-ingat, maging alerto at agad na lumikas kung kinakailangan dahil sa posibleng pagbaha at mabilis na pagragasa ng tubig mula sa kabundukan. Sa ngayon, patuloy pa ring minomonitor ng MDRRMO 2, BFP, PNP, AFP at PDRRMO ang mga lugar sa Datu Odin Sinsuat na apektado ng baha. Pinapaalalahanan ng lahat na makipagtulungan at sundin ang mga tagubilin ng otoridad para sa kaligtasan ng lahat. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.